Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa karapatan ng isang empleyado kapag may bagyo. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So kapag may bagyo, isa sa mga karapatan ng isang empleyado ay ang mag-absent sa trabaho, lalo na kung mapanganib na ang pagpunta sa kanyang workplace. Ang karapatan na ito ay nakasaad mismo sa Section 3 ng DOLE Advisory Number 17, Series of 2022. Ayon sa batas na ito, under Section 3, no liability in case of failure or refusal to work. Employees who fail or refuse to work by reason of imminent danger resulting from weather disturbances and similar occurrences shall not be subject to any administrative sanction. So klaro po sa batas natin na pwedeng umabsent ang isang empleyado kapag may mga bagyo. At pwede niya ring tanggihan ang request ng employer kapag pinapapasok pa rin ito. So klaro sa batas natin na bawal patawan ng parusa or administrative sanction kapag hindi nakapasok ang isang empleyado or kapag tinanggihan naman nito ang request ng employer kapag pinapapasok pa rin ito sa kabila ng mapanganib na panahon. So what if pinatawan ako ng parusa or sanction ng employer dahil sa hindi ako pumasok or tinanggihan ko ang request nito na pumasok ako? So if ever po na pinatawan kayo ng parusa, pwedeng mag-file ng complaint si empleyado doon sa opisina ng DOLE. Kasi klaro po sa batas natin na ipinagbabawal ito. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!